Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, so magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So ayan, kung napapansin ninyo, may pitsay tayo dyan na nakahanda na sa harapan nyo. Yan ay ating hihiwain. So itong ating pitsay ay hiwalay lang natin yung kanyang head. Hatiin lang natin yung ating pitsay ng kalahati. Char lang. Yan, hiwalay ang dahon. Hiwain lang natin ng katamtamang hiwa. At ibabad natin sa tubig para malinis na malinis yung ating gulay. Set aside yung head. Next nating hiwain ay yung ating dahon. At babad ulit sa ating tubig. Ayan. O, diba? Hinati ko lang sa tatlong hati yung ating pechay. Ayan. Babad-babad para lulutaw, lulululu, lulutang-lutang ang mga uod. Ayan. At handa na rin yung ating sangkap. Ayan. Di ko na para makita ka sa inyo. Ayan. Meron na tayo ditong bawang, sibuyas at taba ng baboy. Ayan yung ating ihalo sa ating pechay. So, dahil handa na yan, umpisahan na natin pagluto yung ating menu for today. So, dito sa ating kawali, hindi na natin kailangang patuyuin yan. Tanggalan lang natin ng taba yung ating baboy. Baboy. Baboy daw. Ayan, hindi na rin ako naglalagay ng mantika kasi kusang lumalabas yung mantika ng taba ng baboy.
Ayan. At ito ay atin lang i-brown brown yung ating taba ng baboy. Dahil hindi pwedeng babad yung ating cellphone sa init. So, abangan na lang ninyo yung pag-brown ng taba ng baboy. Ayan na, lumalabas na yung katas ng taba ng baboy. Ayan, diba? Nagmamantika ng husto yan. Ayan, diba? Sabi ko sa inyo, kusang lumalabas yung katas. Ayan. Katas. Katas ng baboy. Ayan, malapit na siya guys. Malapit na malapit na. Nagsilabasan yung katas. Ayan, nagsilabasan ng katas. At mukhang ubos na yung katas. Charot. <laughs> Ayan, so okay na yung taba ng baboy. Set aside natin yarn. So, ayan guys, binawasan ko lang yung mantika ng baboy dahil sobrang dami. At ayan, sinisita, tinatabi ko lang yung ating taba ng baboy. Ano ba yan, Vicarian? Nagkabulol-bulol na. At igigisa na natin dyan yung ating bawang. Ayan, next na rin natin yung ating sibuyas. Gisa-gisa lang hanggang lalabas yung aroma ng bawang at sibuyas. Pagka lumabas na, halo na yung taba ng baboy. Ayan, so next na natin yung heat ng pechay. Gisa-gisa lang. At lagyan natin ng kaunting soy sauce, pangpakulay lang. Konti lang. Ayan, depende sa dami ng pechay na ating lulutuin. At yan ay tansya-tansya ko na yan. At lagyan natin ng kaunting vinegar. Kaunti lang. Pamintang pino.
So, lutuin lang natin yung ating head ng pechay. Yan, takpan ko lang para mas mabilis maluto. And then, babalikan natin maya-maya. Silip-silip. Ayan, half cook na yung ating head ng pechay. Next natin ilagay dyan yung kanyang dahon. Ayan, hindi na natin kailangan na maglagay ng tubig kasi kusang nagkakatas yung dahon ng pechay. Ayan, makatas na makatas siya. Ayan, at takpan natin ulit para mas mabilis maluto. Silip, silip. So, ayan na. O, di ba? Nagkakatas yarn. Ayan, para dagdag lasa, buhusan lang natin ng seasonings yan. Ayan, magic sarap lang yan. At haluin natin ng konti. Konti lang. Slight lang. Slight lang na pagkahalo. Ayan. At dahil paborito ko ang itlog, lagyan natin ng itlog yarn. Ayan.
Apat na pirasong itlog lang dahil tatlo lang naman kaming kakain. So, may extra pang isa. O, diba? Sa akin dalawa, kay C R B isa, kay Biker Cake isa. O, diba? Binilang yarn. Ayan, so okay na yung ating adobo na pechay na may itlog. So, dahil luto na yarn, lipat-lipat na yan sa lagayan. Para naman tayo ay makakain na. Ayan. This is it for today's video. Ayan. So, luto na yung ating adobong pechay na may itlog. O, diba? Saan ka? Diba? Dito lang yarn sa aking munting kubo. Adobong pechay na may itlog. Oh, this is it for today's video. Maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone!